Ayan, ang ating mangga nakita niyo.
Pero naghintay na naman ng maraming bunga to kasi hindi sabay-sabay.
Oo.
Tatlong pitasan ka dito eh.
Sa isang taon?
Hindi, tatlong
Tatlong pitas. Oo.
pitas kasi hindi sabay-sabay yung labas niya.
Oo. Okay lang yon. Hindi naman natin habol yung ano.
Yung pangatlong pitas marami kasi lahat ng kukuhaan. May bulaklak lahat.
Oo.
Siguro ngayon mahal pa mangga, no?
Ay, mura na rin.
Pero mga 100 pa siguro.
Wala na. Ay, pero ano, oo. Kasi nung bumili ko, 110.
Yung malalaki, 100 siguro.
Oo, 110 nung bumili ko. Sa Pampanga, ha. So, dito hindi pa ako nagtatanong.
Dito, mura na yung mangga eh.
Dito? Ah, sa amin medyo okay pa yung presyo. 110 nung bumili ko, eh.
Pag nagpa-wholesale ka, ano, 30 pesos ang kilo.
Ay, talaga? Kamura.
Sa ano, yung kuha sa'yo kung may ibibenta ka, pero bibenta rin nila ng 60, 60, ano, 50.
Oo.
50, halos.
Oo.
Kung